Hello mga kabusing! Welcome back to my vlog! So for today's video nga mga kabusing, ang pag-uusapan natin ay ang Miss Cosmo International na kung saan nagkita-kita na nga mga kabusing ang mga candidates mga kabusing sa kanya-kanyang uh, distrito mga kabusing sa kanilang bansa. At yun na nga ay nagsuot sila ng traditional uh, fashion ng Vietnam. At before anything else mga kabosing is nais ko muna kayong batiin na magandang magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi at syempre dito sa bansang Bahrain is tanghali ng mga kabosing. So, hello, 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 hello po dyan. At syempre, yung nagkita na mga kabosing yung ang ating pambato na si Chelsea Fernandez na kung saan may laban naman talaga ang ating pambato when it comes sa beauty, sa pose, sa kaseksihan mga kabosing. Alam kong may laban si Chelsea Fernandez. Yung nagkita na mga kabosing, yung mga mga taga in, uh, ano, eh, Thailand ba yon or Panama, Colombia, Cuba ba yon or India or Malaysia, Cambodia mga kabosing. May laban talaga si Chelsea Fernandez mga kabosing. Sa pagandahan pa lang, may laban talaga ang ating pambato. Pero huwag tayo mag-expect mga kabosing na manalo tayo basta makapasok lang sa top five or top three mga kabosing ating pambato. Kaya nung nakita ko yung photos mga kabosing, si kay, yung kasama si Chelsea Fernandez doon sa I think more than ten yata yung nakita ko doon. May laban talaga si Chelsea Fernandez mga kabosing. When it comes sa kanyang beauty para mga kabosing, very uh, Filipina looks talaga. At syempre, maputi itong si Chelsea Fernandez. Kaya umaangat talaga yung kanyang beauty. Alam kong palaban itong si Chelsea Fernandez mga kabosing when it comes sa kanyang pasarela, communication skills, very strong and competitive itong si Chelsea Fernandez mga kabosing. Like last last two years mga kabosing or three years nung lumaban siya sa Miss Globe, palaban talaga itong si Chelsea Fernandez mga kabosing. Kaya alam kong bibigyan tayo ng magandang laban, ng magandang fight ni Chelsea Fernandez nga mga kabosing sa darating na laban sa Miss Cosmo International. Darating nga. At syempre, kanino kayang bansa ang mag-host country? Kasi for the yesterday mga kabosing, nag-post sila ng uh, bansa kung which country nga ang mag-host. Ito ay sa Thailand, Philippines, or Cambodia. So, let's say mga kabosing kung kanino talagang bansa ang magbibigyan ng host country at syempre yung magiging laban ni Chelsea Fernandez sa darating na laban niya this year sa Miss Cosmo. Kaya huwag tayong pakampante mga kabosing at huwag tayong mag-vote ng one, vote wisely lang at syempre huwag tayong umasa, baka masaktan lang tayo mga kabosing. Kaya thank you for watching and see you in my next vlog. Keep safe po. Bye bye. God bless and shukran. Kapungkap. Bye.